Kamusta kaibigan? Tara na at samahan niyo ako ibahagi ang kakaibang karanasan ng isa nating sender. Bago yan, mag-shoutout muna tayo sa ating viewer na si Ephraim Ray Lodevico ng Tuao South, Bagabag, Nueva Vizcaya. Shoutout sa mga taga Nueva Vizcaya. Salamat sa pagsubaybay sa ating mga bagong istorya. Simulan na natin. Sayaw ng Kamatayan. Ozone Disco Fire Tragedy ang isa sa pinaka nakakagimbal na nangyari sa buong bansa maging sa buong mundo. Ito ay nakalokasyon mula sa Timog, Quezon City. Isa din sa dinadayo ng karamihan sa mga estudyante sa iba't ibang universidad sa lungsod. Tawagin mo na lang akong Cindy. Isa ako sa mga author at film producer ng mga horror films at indie film sa aming universidad. Isa sa mga pinaplano kong gawa ng proyekto ay ang Ozone Disco Tragedy. Hindi ako nagpapaniwala sa mga multo o elemento. Ako at kasama ang mga kabatch ko, nagtungo kami sa QC kung saan nakalokasyon ang Ozone Disco noon. Alas 6 na ng gabi kami nang nakarating mula Laguna dahil nagkita-kita pa kami ng mga kasama at pagdating namin ay mararamdaman mo pa rin ang kilabot at makatindig balahibong lugar na kung saan makikita mo na lang halos ang mga parte at ilang bahagi ng establishmento na natupok noon ng apoy. May napansin kaming isang lalaki na tingin ko ay nasa hindi katandaan o teenager pa lamang at nasa tapat ng nakasarang pintuan noon ng ozone, tila tahimik lang at pinagmamasdan ang paligid sa nasabing lugar. Nilapitan ko siya upang kausapin at tanungin kung siya ba yung nagbabantay. Siya si Efren, matagal na daw siyang nananalagi sa mismong lugar at madalas daw siya nakakaramdam ng kakaiba sa nasabing establishmento. Tuwing madaling araw, alas 3 nang may naririnig na tugtugan o nagsasayawan sa loob ng Ozone Disco pero halos walang katao-tao sa lugar, at bigla-biglang may naghihiyawan at walang tigil sa pag-iyak at sigaw ang maririnig na tila mala-impyerno. Kwento pa niya sa akin, kada gabi ay may gumagalang kaluluwa sa lugar at sumasama kahit saan upang humingi ng hustisya, matanggap ang kanilang pagkamatay, kahit sa hapon ay nagpaparamdam ang mga ito. Sumusunod sa mga taong napapadaan o nagpupunta dito upang magparamdam at humingi ng tulong upang matahimik na sila. Naputol ang aming usapan nang lumapit sa akin ang isa sa mga kasama ko na parang wala akong kausap. Sambit ko pa ay may kasama akong lalaki pero paglingon ko kung saan siya nakatayo sa gilid ko ay wala naman. Medyo nakaramdam ako ng hindi maganda at tumayo ang balahibo ko.
Ngayon ko lang napansin na yung postura niya ay hindi rin katugma sa pormahan natin ngayon, makaluma parang pormahan noon. Itutuloy sana namin ang documentary pero natakot na ako at dali-dali na akong umuwi. Habang papalayo kami sa Ozone Disco at naghahanap na ng masasakyan, nahagilap ng mata ko muli si Efren na nakatingin sa akin, sunog ang katawan at kasuotan, kumakaway siya sa akin. Pumikit na lang ako at nagdasal sa kanyang kaluluwa. Hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin ang takot at lungkot sa mga naging biktima ng Ozone Disco Fire Tragedy. Kahit sa pagtulog ko ay napapanaginipan ko sila na humihingi sila ng tulong sa akin upang makamit ang hustisya at nakakaramdam ako na parang nasa tabi ko lang sila. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay suportahan niyo ako sa aking pagbabahagi ng mga bagong istorya dito sa aking YouTube channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe na at pindutin ang notification bell na makikita sa inyong screen. Salamat kaibigan!